Ngayong twenty twenty-five sa Season two ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission o N A P C. Makakasama po natin tuwing Martes at Huwebes sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan po ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang pag-usapan po ang mga interventions ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan. At sa ating pong bagong season, tututukan natin yung convergence o yung pong pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at ng ating pong pamayanan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Asec Ami Reyes, ang Assistant Secretary for Workers' Welfare and Protection Cluster ng Department of Labor and Employment o DOLE, upang talakayin po ang mga programa ng pamahalaan sa paglutas sa isyu ng kahirapan, partikular na po sa mga manggagawa, ang pagkakaroon ng employment at welfare programs. Magandang umaga po, Asec Ami Reyes.
Magandang umaga, uh, Diane, at magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan na nakikiisa at nakikinig po sa atin sa umagang ito.
Alright, well, Asec, kasabay nga po ng pagdiriwang ano, nung araw ng manggagawa ng May one, ay ipinaalala po nito sa atin yung mga mahalagang kontribusyon po ano, ng sektor na ito.
Mm-mm.
Now, I wanna know, kamusta po ba ang sektor ng ating manggagawa in terms of employment situation at syempre yung mga hamon pa rin pong kinakaharap ng sektor?
Mm-mm. Well, uh, Diane, no, magandang ibalita natin na ang ating employment rate ay patuloy ho na tumataas. In fact, itong huling datos natin, itong uh, February twenty twenty-five, nasa ninety-six point two percent ang employment rate natin.
Okay.
So anong ibig sabihin ho nun? Ang ibig sabihin nun ay mas dumadami po yung ating mga kababayan nagkakaroon ng trabaho. In fact, more than forty-nine million, no, ang nagkakatrabaho sa atin. At ang ibig sabihin naman yan, bumababa naman yung ating unemployment rate.
Mm-hmm.
So yung unemployment rate natin, patuloy yan na bumababa at yung sa huling datos natin, nasa three point eight percent yan. But of course, meron pa rin tayong mga challenges. Ang ating pamahalaan naman ay tuloy-tuloy, no, yung uh, pagbibigay ng serbisyo, pagbibigay ng mga interventions para matulungan po yung ating mga kababayan na magkaroon ng hindi lamang basta trabaho, kundi isang disenteng trabaho, isang produktibong trabaho na kung saan sila ay magkakaroon din ng panibagong kaalaman at lalo rin pong mapaghuhusay nila yung kanilang kakayahan. Uh, kanina nabanggit mo yung mga challenges, no?
Opo. Ano-ano po ito?
Uh, sa mga panahon kasi ngayon, alam mo naman natin, with the, of course, with the rapid uh, technological advancement, yung tinatawag din natin na rise of the artificial intelligence, yung mga A I, Ah, ibig sabihin niyan, may mga kaalaman na kailangan din natin na mas matutunan.
Yes. A I. Mm-mm.
So, ang ibig sabihin din yan, ah, may mga traditional ways tayo of doing things sa pagtatrabaho natin na kailangan iaayon na rin natin sa mga pangangailangan ng industriya. Nagkakaroon tayo ng tinatawag na skills gap, no? Kasi merong mga pangangailangan yung mga industriya natin in terms of skills, yung competency, yung knowledge, na kailangan na matugma naman dun sa kakayahan din ng ating mga kababayan. So halimbawa niyan, kung ikaw ay graduate ng isang business course, di ba? Ah, dati sapat na yan, ah, tapos dadagdagan mo ng iyong experience. Pero ngayon kasi kailangan din mahusay ka rin sa data analytics, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kailangan marunong ka rin ng digital marketing. Kung ikaw naman ay nasa B P O, call center agent, hindi ka lang mahusay sa communication or you're not just only proficient in English, but you should also know how to handle, for example, yung mga queries using different platforms. So with the rise of uh, A I, kailangan marami kang bagong kaalaman ngayon, di ba? Merong mga cloud computing na tinatawag, data analytics, kung, uh, kung ano-ano pa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At lalong mahalaga, yung kailangan kakayahan mo ngayon na gumamit ka ng mga high-tech na gadgets at yung mga panibagong makinarya, mga panibagong ah, pamamaraan ng paggawa. So isa yan sa nagiging challenge natin, no? Maaring pa nag- nagkakaroon ng effect yan sa, sa employment, maaring nagkakaroon ng displacement, pero may mga pumapalit naman na mga bagong trabaho. Ang kailangan lang natin, mabigyan ng tamang pagsasanay at mag- magkaroon ng upskilling, uh, retooling yung ating mga kababayan na dapat ay kapartner din natin ng mga employers dyan, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kung nakikita ng employers na kailangan gumamit na ng mga bagong machines, kailangan gumamit na ng mga ganitong mga tools, kailangan din naman sasabayan nila yon ng pag-alalay din, pagbibigay din ng tamang ah, training, ng edukasyon para din sa ating mga kababayan.
Okay, well, you mentioned about the good news, employment numbers are going well. Eh, pero nabanggit nyo rin yung challenge about skills gap.
Mm-mm.
Now, I want to know, ano pa po yung mga other programs ng Department of Labor and Employment na makatutulong po ano, sa sektor po ng manggagawa, especially in times of mawalan sila ng trabaho? Ano po yung mga um, social welfare or mga um, employment programs po natin para po sa kanila?
Okay. Ah, u- unang-una, ah, gusto ko ring banggitin na Tuloy-tuloy puro yung ating mga youth employability uh, assistance, no, para matulungan yung mga kabataan natin na magkaroon sila ng kaalaman na tumutugma sa pangangailangan ng makabagong panahon at ng industriya. So nababalitaan ninyo, alam na alam nyo yan, yung ating mga S P E S program, yung ating mga government internship program, nandyan din yung, yung mga iba't ibang training natin para sa mga kabataan.
Mm-hmm.
Doon sa mga nabanggit mo naman nawawalan ng trabaho, meron tayong, uh, ito ay paborito ito, di ba, yung Emergency Employment Program ng Department of Labor and Employment, yung tulong panghanap buhay para sa disadvantaged or displaced workers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ito ay may mga community work na pwedeng ipagawa sa ating mga manggagawa. Hindi lang yan sa paglilinis, no?
Oo.
Hindi lang yan sa paglilinis. Maganda yun kasi nakakatulong yon sa kaayusan ng ating kapaligiran.
Mm-hmm.
Pero may mga iba't ibang skills din na po pwede din dyan. So may mga, may mga tree planting tayo, agro-industry, and, and so on and so forth, na kung saan pwedeng magtrabaho ang isang manggagawa ng sampu hanggang ninety days, no?
Okay. Mm-hmm.
At pinapasweldo yan base doon sa minimum wage natin. At may mga livelihood programs din po tayo. So ito naman, tinutulungan natin yung ating mga kababayan na gusto namang makapag, magkaroon ng konting negosyo. So hindi lang yan financial assistance but also some technical assistance. At tuloy-tuloy natin hong minomonitor para hanggang ma- matulungan natin silang mapaunlad yung kanilang kaunting negosyo na pinagsimulan nila.
Okay. Asec, kami pagdating naman po sa implementation of these programs na mga nabanggit ninyo, ano, let's talk about convergence. Ano-ano po mga ahensya ng gobyerno ang katuwang po ninyo para po maimplementa ang mga programang ito?
Mm-hmm. Okay, sa napakagandang ano no, uh, pagtuunan natin ng pansin yung pagtutulungan. Hindi lamang po ito ng mga taga-gobyerno at mga government agencies, kundi pati na rin po yung mga kasamahan natin, kapartner natin sa private sector, mga employers, yung tripartite partners din natin.
Mm-hmm.
No, sa pamahalaan naman, meron tayong convergence scheme. So ito ay pinagtutulungan po ng DOLE, ng D S W D, ng uh, D T I, D O S T, ilang, ilang pamahalaan natin pagdating ho sa mga livelihood programs.
Mm-hmm.
Sa pagbibigay naman po ng hanap buhay at lalong paigtingin, no, yung kaalaman, yung kahusayan ng ating mga manggagawa, kahapon ay nilaunch yung ating Trabaho uh, Para sa Bayan Plan. No?
Mm-hmm. Tell us more about that, ma'am.
So ito ay pinagtutulungan po, hindi lamang yan kami na nasa Department of Labor, syempre yung ating pong Uh, yung bagong department natin, no, yung Department of Economy, Planning and Development, yung dating NEDA, ngayon DepDev na, At saka yung ating D T I at yung ibang-ibang sektor po.
Mm.
Kasi hindi ho tayo magtatagumpay kung kanya-kanya tayo. Sa pamamagitan ho ng convergence, nagkakatulungan tayo.
Mm-hmm.
Unang-unang uh, tulong na, na naidudulot niyan, yung namamaximize ho natin yung ating mga resources.
Yes.
Tapos na, napagtutuunan natin ng pansin, sino ba o ano bang sektor ang naiiwanan natin sa pagtulong, saang banda o area tayo dapat na magsikap na lalong matulungan sila.
Well, congratulations for all the work that you do, ano po, sa Department of Labor and Employment. Katuwang na rin ang iba't ibang mga um, ahensya ng pamahalaan. Sabi nga po, even private sector also, katuwang po natin to para mapatupad ang mga programa para sa sektor ng manggagawa. Malugod po kami nagpapasalamat po sa inyo at sa inyong suporta. Hinihikayat po namin kayo ha, muling tumutok sa ating programa sa darating na Huwebes. At ito, Asec Amy Reyes, samahan niyo po ako at sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Laban sa kahirap.
Marami pong salamat, Asec Ami.
Salamat po. Maraming salamat.
At thank you very much po.